Magandang araw nga mga Kalyx TV. For today's video nga ay pinuntahan namin ang isang camping site dito sa Legazpi City. Mula Ligao City, umabot lang naman kami na mahigit ang isang oras sa biyahe dahil hindi pa namin gaano ang alam papunta dito. After nga ng ilang oras na biyahe ay narating na namin ang lugar ng banquerohan dito sa Legazpi City. Hanggang sa narating na namin ang Mipajo View Deck and Campground. 50 pesos lang pala ang entrance fee dito at malilibot mo na ang buong lugar at pwede ka na mag-picture-picture, kaya kung mahilig ka sa mga pang-Instagram photos, talagang swak na swak sa biyahe mo. Napakarami rin pala dito mga kabana kung mahilig ka mag-overnight. Mula sa halagang 500 pesos, good for 2 packs na yan. Kaya kung jowa kasama mo, pasok na pasok na yan. Mayroon din pala dito pang family size, umabot lang naman sa halagang 1,200 pesos na rent. At pwede ka rin pala magdala ng tent kung wala kang pangrenta sa mga kabana. Ayon sa kanila, entrance fee na lang ang babayaran mo. At hindi lang yan, dahil hindi lang basta camping site ito, dahil sa napakaganda ng mga tanawin. Halos tanaw mo na ang dagat at sa kabila ng isla. At kung mahilig ka naman sa adventure, pwede rin dito mag-boating and fishing. 150 pesos ang bayad sa boating kung dalawa lang kayo at 100 pesos naman kung more than 3 naman kayo. Sulit na, di ba? Hindi nga lang din motor ang bangka dito, kundi disagwan, kaya ma-enjoy mo talaga ang adventure at experience dito. Halos lilibutin mo lang naman ang malapala o na mangrove dito hanggang diretso sa gitna ng dagat. Kaya sulit sa bayad at sulit sa adventure. Kaya kung pupunta ka dito sa Mipajo View Deck and Campground, mas maganda ma-enjoy mo lahat para sulit sa biyahe. Pagkatapos nga namin ma-experience, dumiretso naman kami dito sa Daraga Church na talagang napakaganda at talaga naman dinarayo ng mga turista. Hindi lang sa napakaganda ng simbahan dahil sa tanaw na tanaw mula dito ang isa sa landmark ng Albay na ang Mount Mayon. At dahil nga sa mahaba pang oras, bago pa kami umuwi, ay pinuntahan pa namin ang Cagsawa Ruins. Makikita naman dito ang simbahan na tabunan ng panahon ng pagsabog ng Mount Mayon. Hindi lang basta puro picture-picture kami dito dahil sa napakarami din pwedeng gawin dito tulad ng pagpapakain ng mga isda at libutin ang buong lugar na napakaraming nagtitinda ng mga souvenir. Kaya kung pupunta kayo dito, huwag niyong kalimutan tikman ang isa sa pinakapasarap at naglalagabyab na chili ice cream dito. Kaya ano pang hinihintay mo mga Kalyx TV? Tara na! Kaya hanggang dito lang ang video ko. Kaya hanggang susunod naman ulit.